Ayan, kung mapapansin nyo, nag-reset tayo ng stats, no? Ito yung para sa mga B K, yung hirap na hirap sila mag, ano, magpataas ng attack speed kahit ano gawin nila. Example, lagay natin ito ng five thousand, no? one twenty, ano yan, one hundred eighteen lang yung attack speed natin, no? Kahit gawin natin ten thousand yan, kahit isagad natin yan, one eighty-five lang yung magiging attack speed natin. So, ang gagawin natin ito, uh, turo ko sa inyo yung, ano, yung tips natin para tumaas yan. Ayan, gagawin natin, uh, manual, step by step. I hope sana makatulong sa inyo itong video na to. Para lalo na sa mga B K. Ayan guys, uh, huwag kalimutang mag-follow sa ating page at sa ating YouTube channel, no? Sana makatulong sa inyo itong simpleng video na to para sa mga B K, para hindi ta-, hindi tanong ang tanong dun sa group. Oo. Sana mapanood nyo to para hindi kayo tamarin mag-B K. Nagbabag kasi ang B K stats pagka bini-, binibigla mo yung lagay.
Yan, uh, level na three hundred seventy-six pa ako, hindi pa ako max, no? Kaya titingnan natin kung hanggang ilang attack speed lang abutin na ito. Kanina pa, kanina pa dapat tapos tong video na to eh. Mulit lang ako eh. Kasi nakalimutan ko magsuot ng mic. Kahit man sa wizard, ganito din ang gagawin nyo ha. For example, uh, A G Energy kayo, no? Salitan sila, alternate sila. A G Energy, A G Energy, fifty fifty din.
Fuck, naglag na naman. Tangina naman, grabe. Di ko alam bakit naglalag. Dahil ba sa emulator? Pag ginanyan nyo, akala nyo ganyan, ganyan kataas yung ibibigay sa inyo yung stats. Kaya na wag na wag yung gagawin, yung tatamarin kayo mag plus fifty na mag plus fifty. Kasi once na kinonfirm yan, hindi, hindi magpapatong yan. The more tumataas yung A G, the more na nagbaba binibigay niya.
Tumira si C J.
Ayan, sundan nyo lang yung video na to para hindi magbag yung stats nyo.
Peekaboo!
Yan, uh, may natitira pa yung stats sa atin. two hundred six pala yung attack speed natin. Sinasabi nilang bug, hindi bug yun. Hindi bug yung attack speed. Sadya lang nag, ano, uh, gusto nyo lang ng big instant na stats, ilalapag nyo na kaagad. Kaya na, eh, paalala ko sa inyo, ah, wag na wag kayong mag-rush, wag, wag na wag nyong bibiglain yung A G. Uh, tat-, ulit na naman sa umpisa yan.
Napakahalaga ng attack speed sa B K sobra. Kasi pagka hindi kayo nag-focus sa attack, sa attack speed ng B K, napakabagal tumira. Mahirapan kayo mag-grind. Example, konti na lang yung natitira. Huwag nyo, huwag nyo pa rin i-rush kasi magbabag pa rin ulit yan. Yan, natapos na tayo. At ang kinalabasan ng attack speed natin is two hundred fifty-six. Uh, level three hundred seventy-six, hindi pa tayo R B one, wala pa tayong item. Ang weapon na to is meron plus seven attack speed. Pati dito sa kabila is wala. So ngayon, ilas nyo na lang yung minus seven kanina ng attack speed. So ayan, maraming maraming salamat sa manonood nitong video na to. As I hope makatulong sa inyo, lalo na sa mga B K, na pataas sa inyo attack speed nyo. two hundred fifty-six attack speed natin. Uh, tingnan natin kung gaano siya kabilis tumira. Uh, compare kanina. So marami madi-disable na skill, oo, kasi gawa nga ng unang-una is hindi ma-reach yung requirements. Example na lang na itong deadly hit seven thousand four hundred twenty. Uh, sa mga susunod na R B, sa mga susunod na R B two, R B three, R B four, R B five pataas, uh, makukuha nyo pa rin yung strength na yan. Magkakaroon pa rin kayo ng seven thousand strength na yan. Kaya huwag kayong mag-alala. Mas iisipin nyo yung attack speed compare sa skill dahil napakahalaga ng attack speed sa B K.
Wala pala akong twisting slash, no? Wala. Oo, wala tayong twisting slash. Sige nga, kunin nga natin to. Para makita natin kung gaano kabilis tumira. Hmm. Bili. Pingin naman ako ng ano, pambili ng twisting slash. Skill book, night. Okay, hanapin natin. Hala ka. Wala nagtitinda ng twisting. Grabe naman. So, ano pa ba pwede natin gamitin skill? Ah, ito pala, meron pala ako. Ayan. Testing natin siya, no? Sarap, sarap tumira. Bilis, oh. Oh. Kasi yung attack speed natin is two hundred fifty-six. Alalahanin ko, three hundred seventy-six lang yung level natin. Ah, hindi pa tayo R B one. At ang item na ito is hindi din ganun kaganda. Ayan, I G plus seven lang. Ayan, salamat po sa inyo at mga susunod po natin video, pakisuportahan na lang po tayo. Maraming maraming salamat.